Sinabawang manok or chicken soup. So yan na lang itawag natin guys kasi bawal yung kanyang tunay na pangalan. <laughs> So ayan nga guys, so isa sa mga naging comfort food namin nung bagyo, Bagyong Korina or nung maulan ay ang sinabawang manok. At ayan na nga, oh, yung nilagay ko pa na papaya dyan ay pahinog na at naninilaw na nga. So mas naging masarap yung lasa niya kasi naging mas matamis-tamis yung sabaw. At ayan oh, talagang saka naging mas malasa dahil dyan. So nilagyan ko na yan ng mga pampalasa, ng mga asin, black ground pepper at naglagay na rin ako dyan ng siling green. Tapos ang aking dahon ay dahon ng malunggay kasi yan lang yung available ko dito sa garden at wala akong dahon ng sili, pero goods na yan sa akin at madami din naman akong nilagay na dahon ng malunggay. So kunting pakulo na lang at ready to serve na yan. Ayan guys, so ang lambot na rin ng manok at mabilis lang naman iluto ang mga manok. So ayan guys, so plating na or si-serve na. <laughs> Dalawang kain pala namin yan. At tingnan nyo, napakadaming sabaw. So dinamihan ko talaga kasi masarap humigop ng sabaw sa maulan na panahon. Kain tayo guys, yummy to.